Hello mga ma'am! Welcome back again to our channel, to my channel. Tara na, samahan niyo ako ma'am. Parang maliit na maliit siyang grapes yan. Maganda daw ito para sa sakit na diabetes. So, marami kasi doon mga ma'am sa kakilala ko. Yan, so maraming mga bunga doon at talaga namang mga hinog na mga ma'am. So, tara na, samahan niyo kami. Oh, so yan.
Hindi, marami namang sanga.
O yan, so guys, oh, yan yung mga bunga, oh.
Baka magtuloy pa yung bunga niya. Ang dami, oh.
Ito yung mga nakuha namin guys, oh, mga ma'am, ito. Tapos nanghingi na rin kami ng sanga para
Meron pa isa dito, oh.
Ang
Yun,
itanim.
dami.
ganun din.
Kita mo yung bunga niya, oh.
Oh, oh kaya nga, ang dami talaga.
Hitik na hitik, no?
Tama na to kuya, ang dami na yan.
Okay na to.
Oh, hitik na hitik talaga, no. So tignan nyo guys, oh.
Yan ko ibabad ko pa kaya ito sa tubig muna para ano, mag-ugat.
Tignan mo mga,
Ah, pwede rin.
oh, yan mga ma'am. Yan, ito yung nahingi namin. Yan, ito yung mga nakuha, oh, di ba? O yan, oh, sus, ang dami talagang bunga. Yan, gamot sa high blood, sa diabetes, yan, kainin lang.
Diabetes. Ay, dalawa pala nakuha mo, ma.
Yan. Kakain, oh. Ito, dalawa na. Oh, di ba?
Nahawakan mo na.
Oh, hatiin lang yan, oh, kuya, no. Putulin para daghan. Oh, wala na, okay na tayo. Yan, so guys, oh.
Saglit. Pwede mong hatiin ito.
Oh, dami talaga, oh.
Masyadong mataas kasi pagka, masyadong mahaba pagka up.
La kuya may-ari, oh. Yan, so, malbe-, mulberry po. Hindi talaga, hindi siya nagpipili ng ano, hindi siya namimili ng lupa.
Dito, oh, mabuhangin kasi.
Mag maganda yung ano niya.
Saka itong ano, madami siyang ugat na maliliit dito.
Ah,
Nagkalat yan. Parang, parang bulak yung ano niya, kaya madaling lumaki.
ah, oo.
Madaling mamunga.
Kaya nga, mm-mm.
No, gamot to. U- uminom ka lang to.
Daghan talaga yung bunga guys, oh, mga ma'am.
Pagka marami na, i ano mo, i-blender mo.
Daghan talaga. Yan, so.
Mm. Blender nga namin noon minsan.
Mm.
Pag blender, wala nang asukal.
Bunga.
Malaki ang bunga nito, no?
Ay, malaki.
Pagka ano, tinatanggal bago.
Yan, so ito na mga ma'am. Hugasan na natin mga ma'am. At kakainin natin. O, diba? Yan. So, hugasan ko. Hugasan natin mga ma'am. Yan, so ito na mga ma'am. Kuha tayo. Kainin natin. Mm. Mm. Sarap. Mm. Thank you mga ma'am. Thank you for watching.